Pag-usapan natin mga kapatid, itong monetary matters ng uh, Roman Catholic. <clears throat> Ano, kasi eh, palagi nilang kinukontra o kinukutya <clears throat> ang mga pastor na ayon sa kanila, eh, matakaw raw sa pera, nangongolekta ng uh, ikapu, at uh, <clears throat> sabi pa nila, eh, niloloko lang yung mga members. Ah, <clears throat> oh. Yan po ay talagang sobrang kasinungalingan, sobrang kalukuhan yan ng mga C F D or, or, or ng mga Katoliko. Alam mo kung bakit? Ito po ang nangyari. Yung mga pastors kasi, kung minsan, doon sa bundok ma-assign, at alam niyo doon, walang kapira-pira eh. Doon sa bundok, walang kapira-pira. Ang dami kong kakilala na inassign as pioneering pastor doon sa bundok, umuwi <clears throat> kasi walang pera. Mayroon ngang ano, mayroon ngang tithes, eh, inaalaw yan ng uh, Bible or ng Panginoon. Eh, <clears throat> eh sino naman ang magbigay ng tithes? Di ba? So, wala. Ang nangyari, hindi makakain yung pamilya ng mga, mga pastor na na-assign sa mga pioneering churches. Alam nyo, sobrang kawawa yung mga pastor eh. Uh, <clears throat> pagkatapos i-accuse na niloloko nyo yung members nyo, uh, <clears throat> matakaw kayo sa pera. Ito ngayon ang maganda. Sino ba ang matakaw sa pera? Ang pastor o ang pari? <laughs> ah, <clears throat> ah, ah, tingnan nyo lang. Ah, patunayan ko na yung pari talaga, yon ang matakaw, sobrang takaw sa pera. Oh, kahit nga sa Bible. <clears throat> mm, kahit nga sa Bible. Uh, pwede kong basahin yan sa inyo na yung pari talaga, yon ang matakaw <clears throat> sa pera. Ha? <clears throat> Eh, tingnan nyo nga, itong mga pari pala, eh, salary basis pala ito. Ah, ah, hindi ito percentage. Sa mga pastor, percentage. Eh, pag magbigay lang ng uh, one hundred, uh, tingnan nyo nga, one hundred pesos, ten percent, ten pesos lang yun sa'yo. Tingnan nyo, kung one thousand, one hundred pesos lang yun sa'yo. Uh, kung two thousand yung offering, uh, two hundred pesos lang yung sa'yo. Mabuhay yung pamilya mo. O kahit ten thousand <clears throat> pesos uh, sa ten percent, uh, mabuhay yung pamilya mo, one thousand pesos uh, isang linggo. Hindi naman eh. Uh, uh, pero tingnan nyo yung mga pare. Uh, tingnan nyo yung mga pare. Uh, pinaka, yung mga pinakabagong ano, pinakabagong pare. Uh, uh, higit kumulang uh, ten thousand a month. Uh, nag-iisa lang, di ba? Uh, sa sobrang takaw. Ito ngayon ang maganda. Sino ba ang biblical? Yun po ang tanong. Sino ba ang biblical? O, pag sinabi nating biblical, sino ba yung uh, <clears throat> nasa uh, uma, sumang-ayon sa salita ng Diyos? Yun lang po <clears throat> yung sina, yung uh, ibig sabihin sa biblical. Sino ba yung sinang-ayunan <clears throat> uh, sa salita ng Diyos o sa Biblia? Kasi yung ten percent nasa Bible eh. Sabi ko nga eh, kaya kong patunayan yan. <clears throat> No, kaya kong patunayan na yung ten percent, ang Diyos mismo ang nagsabi, ibigay nyo. Sa New Testament ha? <clears throat> Sa New Testament ko yun babasahin. Nandyan sa, nandyan sa New Testament. Kayang-kaya ko yung, <clears throat> kayang-kaya ko yung uh, basahin sa New Testament. Kayang, kayang-kaya ko yung patunayan sa New Testament <clears throat> na ang Diyos mismo uh, nagsabi, ibigay nyo ang ikapo. Kaso lang, itong mga pari at saka mga C F D, eh wala naman itong alam eh. <clears throat> uh, uh, walang mga alam ito. Basta lang na makakriticize. Uh, pero walang alam talaga ito sa salita ng Diyos. Uh, <clears throat> ngayon, ito ngayon, uh, ang maganda. Yun bang uh, salary sa mga pari nasa Bible? Ha? Nasa Bible ba yun? <clears throat> Uh. At saka yung mga koleksyon ng mga pari, mabasa ba yun sa Bible? Ah? Oh, sige. <clears throat> Ah, eh, lilinawin nyo yan. Kasi medyo marami nang naloko dito eh. Ah, na marami nang naloko. Itong mga koleksyon ninyo, sobrang dami nang naloko kasi. Ah, tingnan nyo. Sinabi ba ng Biblia uh, na yung, na, na, na yung mesa o, o, o pamesa eh may bayad? Ha? Sinabi ba ng Biblia yon? Kung hindi lang kayo mga ugok, mga Katoliko, uh, mga C F D, eh criticize, criticize kayo na sa, sa mga pastor <clears throat> na, na matakaw sa ikapo. Yung ikapo naman nasa, nasa Bible eh. Pero yung pamisa na nasa Bible ba? <laughs> Wala naman eh. Ano bang ibig sabihin nun? <clears throat> Ha? Ano bang ibig sabihin nung uh, nasa Biblia at saka yung wala sa Biblia? Yung nasa Biblia, yun po ang uh, uh, sinang-ayunan ng Diyos. O, yun po ang kagustuhan ng Diyos talaga, yung nasa Biblia. Pero yung, yung, nas, yung wala sa Biblia, gaya ng uh, uh, pagbigay ng uh, offering doon sa mga santos, wala naman yun sa Biblia eh. Kahit, oh, kahit saan nyo hanapin sa Biblia, wala eh. Yung pamisa, <clears throat> yung uh, uh, offering ng uh, uh, para sa mga santos, offering para sa Mama Mary, <clears throat> wala naman yun sa Biblia eh. Oh, <clears throat> di ba? So ang ibig sabihin nun, pag wala sa Biblia, eh sa diablo yan. <laughs> Kay Satanas yan eh. Ha? Pag wala sa Biblia, pag hindi mo makikita sa Biblia, eh sa Satanas yan eh. Kay Satan yan eh. <laughs> Ah, sa diablo yan. <laughs> Sa diablong buwang. <laughs> <laughs> Ha? Tingnan nyo nga. Oh. Yung nasa Bible, sinasaway nila, krini-criticize nila. Eh, mali raw yun, matakaw yung mga pastor. Eh, nasa Bible naman eh. Uh, kini-question mo, eh, nasa Bible eh. Eh, yung bayad sa misa, uh, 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 pamisa, oh. At saka yung iba-ibang, iba't ibang collection. <clears throat> Ha? Ah, ah, ang dami. Ang dami. Daming collection eh. Nagko-collect ng uh, uh, pira eh, linggo-linggo eh. Alam ko may sibot eh. <laughs> Ha? Para saan yung sibot ninyo? Yeah? Para saan yung sibot? Kung ayaw nyo sa ikapo, wag din kayong kukulik ng offering. Ha? Ah. Alam niyo, alam niyo kung bakit? Yung offering at saka yung ikapo, magkasabay yung ibigay. <laughs> Magkasabay yung dalawa eh. O, pagkatapos, yung ikapo lang ang in- ito, ito kasing mga ano, ito kasing mga uh, C F D, uh, mga Katoliko. <clears throat> Wala naman talaga itong alam sa Biblia eh. Talagang walang alam. Sobrang walang alam sa Biblia itong mga Katoliko. <clears throat> Ah, sobrang, sobrang walang alam. Eh, <clears throat> yung mga ginagawa nila, hindi naman yun galing sa Panginoon. Hindi yun galing sa Panginoon. <laughs> Yung, yung mga ginagawa sa Katoliko, hindi yun galing sa Panginoon. Alam niyo kung saan galing yun? Galing lang yun sa Roma. Gawa-gawa ng tao lang yung mga uh, uh, <clears throat> ginagawa ng mga Katoliko. Yung mga aral nila. Gawa-gawa lang yun ng tao. Ang dami nilang aral talaga. Halos, halos, halos lahat ng aral ng Katoliko eh talagang wala sa Biblia. <clears throat> Uh, talagang wala sa Biblia yung mga aral nila. <laughs> Kaya, yun, eh, kayang-kaya nating sabihin or madali nating sabihin dahil wala sa Biblia yung aral nila, ayun, <clears throat> madali natin sabihin na ah, galing sa Diablo yun. Kasi kung galing sa Panginoon, eh, ma, madali mong mabasa sa Biblia eh. Ah, gaya ng ah, purgatorio. Eh, purgatorio, <clears throat> nasa Bible ba? Wala naman eh. Sabi nila, nandoon sa, ano, <clears throat> nandoon sa, uh, sa, sa, sa Spanish, sa Espanyol na Biblia. Yan, <clears throat> nandoon sa Espanyol. Nasa Bisaya ba? Wala naman eh. Uh, di ba? Ano bang English ng ano? Uh, uh, purgatorio, di ba purgatory? Oh. Sa English na Bible. Sa English na Bible. Oh. Purgatory bang nakalagay? Hindi naman eh. Prison naman eh. Eh, ang, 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 ang Bisaya ba ng uh, purgatory? Eh, prisuhan? Eh, hindi, hindi naman eh. Di ba? So malaking kalukuhan yung ginagawa sa Katoliko, ginagawa ng mga Katoliko. Eh, kaso lang, pilit nilang iniuugnay or ikinakabit sa salita ng Diyos na <laughs> hindi naman talaga tugma. So maraming naloko. Sobrang marami. Alam niyo, <clears throat> kung magbasa uh, lang kayo ng Biblia at uh, uh, kasihan kayo ng Diyos, <clears throat> eh, maintindihan niyo eh. Kaso lang, uh, ang gusto niyo kasi, eh, yung ikwikwento, ikwikwento lang, gaya ng nangyari sa mga C F D. Yung aral ng mga C F D, kinikwento lang yan sa mga pari nila. <clears throat> Ito, ito ang uh, sa atin, ito ang gawin natin, ito. Kaya yung mga C F D, ang ginagawa nila, magaling lang yan sila sa tanungan. Yung tanungan na talagang walang kabuluhan. <clears throat> Oh. At saka yung pag umatake yan sila, hindi yan umataking nag-iisa. Ang dami-dami nila. Kaya yung mga uh, kadebate nila, kung minsan, nalilito. Kasi kahit hindi naman maganda yung sinasabi ng C F D, eh, ang daming tumatawa sa paligid. Kasi magkasama yun eh. Mm. Ang dami nilang uh, magkasama. Eh, isa lang yung kadebate nila. Kaya yung kadebate nila, minsan nalilito. Hmm. Kaya, <clears throat> oh, eh, eh, balik tayo dito sa topic natin. Oh, patunayan nyo nga sa akin. Yan. Eh, eh, ito. <clears throat> Oh, patunayan nyo nga sa akin na yung kinukolekta nyong pera, eh, nasa Biblia. Ah, biblical ba yun? Oh, patunayan nyo. <clears throat> Yeah. Patunayan nyo lang. Wala na akong problema yan. Kaso lang, ang hirap patunayan yan eh. Hindi. At saka, hindi hindi nyo yan mapatunayan. Alam niyo kung bakit? <clears throat> Ang daming, ano, ang daming kalukuhan sa mga pari. Dito nga, oh. <clears throat> Oh, dito nga sa amin. Eh, umutang ng uh, Raptor yung pari. <laughs> Aga, <laughs> pinabayaran doon sa simbahan, doon sa Balubal. Pinabayaran ng mga uh, tao doon. Uh, kinokolekta ng tag one thousand buwan-buwan <clears throat> pangbayad sa sasakyan ng pari. Eh, sinong matakaw ngayon sa pera? <laughs> Ang pastor o ang pari? Yan ang kaibahan. Kasi yung pari matakaw at sobrang takaw sa pera. Uh, <clears throat> yung mga pastor, nagtsatsaga lang doon sa sinabi ng Panginoon. Basta hindi lang lalabas doon sa sinasabi ng Panginoon. <clears throat> Pero yung mga pari, eh, kahit nga ayaw eh, ayaw ng Biblia, gaya ng paglalasing. Ang, ang mga pari naglalasing eh. Uh, <clears throat> yeah? Uh, ang daming kalukuhan dyan. Kaya mga kapatid, gumising kayo. <clears throat> Gumising kayo, magbasa kayo ng Biblia. Ah, hindi naman kayo namin kailangan sa church namin eh. <clears throat> Hindi, yung pera niyo, hindi din namin kailangan. Ang nais lang namin, lalo na sa akin, sa aking puso, ang gusto ko lang, magbasa kayo ng Biblia at uh, kasihan kayo ng Diyos at uh, maunawaan niyo. Oh, di makita niyo kung ano yung katotohanan. Hindi yung kwento ni Father, ito talaga ang nakasulat doon sa gawa ng mga obispo. Ay, aba, Hindi yun. Gawa ng mga apostol, okay yun. Pero yung mga gawa ng mga obispo, ay wala sa Biblia yun. <laughs> Kung wala sa Biblia, saan galing? Siyempre, sa Diablo. <laughs> Sa Diablo. <laughs> Kung galing sa Diablo, ay tiyak na ah, doon kayo pupulutin sa impyerno. Hindi kayo mapunta sa langit talaga. Kaya mga kapatid, gumising kayo. Mga Pilipino, gumising kayo. Gumising kayo. Ang daming kalukuhan dyan sa mga Katoliko. Gumising kayo.